Duha na. Ako talaga. Ano lang.
Pwede na.
Bitaw!
Ay, dito lang tayo dadaan kasi maganda dito. Dali. Ihiwa din ang mga yuta kami lakaw na ta.
Wait.
Ah, ang kulit naman kasi. Uy, ibil. Ibil na kay ma. Bugat na. Buing. Ihuwad, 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 ihuwad. Karton ra dad ah.
Molo.
Bugat na. Tabi daghan yuta ngadto.
Ha?
Ngadto na punta daghan may yuta ngadto. Na. Na.
Yes.
Daghan may yuta ngadto gud bataka man mo. Ijabo na na diha, ijabo.
Wow!
Hmm. Bilis. Bilis. Ay, ang bagal naman, uy. Ang kupad-kupad nyo.
Hoy, wa man to gidalhan nimo. Ingon na na.
Huy, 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 ito, iiwan nyo to. Ang karton lang dalhin nyo kay kasabaan man mo ni Mayor Ana.
Oh, sa ilogon.
Ay, uli lang na niya, ha?
Ah, oh, lagi ako ganito yan na. Ako ra. Dili tayo kawain gamit na. Hoy, hamang tarame. Wala tayo. Uwi. Uwi. Uwi.
So, nga rin sa Pikas, guys. Kaya, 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 kaya.
Oh, lagi! Kaya na! Uh, ako, wag tayo na. Wala kaya na. Hindi ka magpawam anak.
Hala, daghay langgam, guys. Oh.
Wa magod ko.
Nasa wire. Mga usa, duha, tulo, upat, lima. Dagko ra ba? Ay, napulo na kabuok. Hala, kadaghay langgam diri. So, nagduwa ang mga bagsok diri. Sige, maglaro lang kayo dyan habang mga bata pa kayo. Kasi pag tumanda na kayo, wala nang laro-laro. Dudong? Oh? <laughs> Dudong, daday? Oh my God. Uy, nara mo nga rin ko.
Nice po dito guys, oh. Kunwari ito yung bahay mo. Sa tambay ka dito. <laughs> Tambay. Magpahangin. Sa karap ka sa may pilapilan. Tapos tingala ka sa kalangitan. Ay! <laughs>